Natawa ako dito, oh. May bagong Pepsi. Cream soda. Ito, panlinis. Nakascore kami. sixty-nine pesos lang. Yan, dito kami magka-car wash yung taglilima, no? <laughs> Seryoso, dito kami nagka-car wash. Dahil ano, ayan o, yung hinuhulugan ng limang piso. Good morning! Gagawa ko uli ng tea tarik for this morning pero itong galing sa Bali na tea yung gagamitin ko. Rose flavored to. Sarap nito. Mahilig ako sa mga ganyan eh, rose rose. May binili nga rin kaming rose drink. Hindi lang masyadong natitimpla. Tapos for breakfast, sorry, sinisipon ako. Pag umaga may allergies kami talaga. <laughs> Gumawa lang ako ng ano, hindi ako gumawa. Binili namin, tapos pinirito ko yung parata. Eto, pakita ko sa inyo. Ayan, o diba? Parang legit yan. Yung nabibili sa S M. Tapos ito, cheese na may egg. And today, may check-up uli si Mahal para ipa-check kung may dengue nga siya. Tapos, pag maaga natapos, hopefully, matuloy na kami sa S N R. Morning mga babies. Oh, nakaabang yan kasi may pandesal sila pag umaga. Nainit ko na kahapon. Ay, nung isang araw pa ata yan binili. Yun. Yan. So, ganyan lang gumawa ng, gumawa ng tea tarik. Babad nyo lang tong tea bags. Tea bags, dalawa yung ginaano ko sa ganito karami. Tapos isang kutsarang condensed milk. Ayun, tea tarik na version namin. Ewan namin sa totoong tea tarik kung gano'n. Siyempre iba yun. Konting milk lang yung nilagay ko kasi pag nasobrahan sa tamis, nakatalo yung lasa ng tea. Tawag dito, parata with egg and cheese. Pwede natin ibilot na ganyan. Hmm, para na siyang shawarma. Or ay, yung ano, naan bread pala, hindi shawarma. Mm. Mamantika lang talaga yung parata. Yun yung ayoko sa kanya. Hindi ko to nilagyan ng mantika. May, may oil na talaga siya. Sa non-stick pan ko siya niluluto. Okay, ano, pa-check up ba muna tayo?
Eh, huwag na.
<laughs> Kasi kahapon, inabot kami ng alas tres sa hospital, so hindi natuloy sa S N R.
Nakainis.
So ngayon mag-S N R tayo.
We're here, S N R Santo Tomas. Pag pupunta kami S N R, lagi kaming may baong jacket kasi napakalamig sa loob.
Yung mask nakalimutan.
Kailangan din mag-mask. Kasi last, may instance na after namin mag-S N R, nagkasakit na ako agad. <laughs>
Bigyan ng tissue, ano ba yun?
Cheese. Akala ko naman kaya ka bumalik dahil kumuha kang tissue. Ito ay ano, uh, shrimp.
Food service pending number ninety-three, pending number ninety-three. Please proceed to the
Mm. Ah. Ang konti ng cheese na yun, no? Dati parang nalalaglag yan pag pinulot mong ganyan, nag-i-slide pa ganun kadami. Natawa ako dito, oh. May bagong Pepsi. Cream soda. Favorite ko yan. I mean yung ibang brand na cream soda. Ito naman strawberry and cream flavor. So far pala, ito pa lang yung laman ng cart namin. More on drinks pa rin. Lagi naman ganun. <laughs> Ito, panlinis. Nakascore kami. sixty-nine pesos lang. Ang isa. Isang kilo na yan. Para sa mahilig sa Corona beer, buy one take one siya ngayon, oh. five hundred nine lang. Oh, dito yan sa <laughs> S N R Santo Tomas. Ang cute ng mga ano, bell pepper. May ibang kulay. <laughs> Mahal lang. Itong kisses, naka-sale siya. Dating three nineteen. two hundred na lang.
Mm.
So,
three hundred grams. Mura na yun.
bibili kami.
Grabe.
May egg tart na sa S N R.
Bago lang.
three eighty-nine.
Mm.
Pero mukhang masarap. Hindi ka na kailangan pumuntang Macau.
Cheese.
Mabilisang haul lang tayo. Ito yung mga frozen. So, ito meron tayo ditong paratha na plain. Mas gusto namin yung plain. Bumili kami ng hipon. Yan, pang sahog-sahog. Pwede sa munggo, sa ginisang gulay, kung saan-saan pa. Yan, raw shrimp. Yung parang lechon namin. Meat-free, ah, plant-based crispy bites. Yan, hundred fourteen lang ang isa.
Tapos, yung Bobo na ano, kikiam, iba na yung packaging niya. Dati kulay blue to. Medyo mahal to, five hundred ninety-nine ata to. Pero nalalagay namin to sa pansit, sa chapsuy. Basta na pang-aano din namin to, sahog-sahog ko saan saan. Fish cake na pang hotpot, assorted. Mag hotpot daw kami. And para sa mga babies, ang atay. Alam nyo ba, napakamura ng pork atay. Pork liver, one hundred twenty-nine per kilo. Sa Puregold, one sixty-five to. Pasok ko muna yung mga frozen, uh, mga kailangang naka-freezer. Bumili kaming lettuce, balak naming mag-samgyupsal. Pero syempre yung pang-vegetarian. Kaya meron din tayong mga mushroom. Ayan. So, elemental cheese, favorite ni Malte. And ito, sabi, ninety-nine lang, naka-sale. Pero nung nasa counter, one twenty-nine, pina-double check ko, hindi naman daw. Eh, may nakapaskil dun eh. So, yan. Nangyari na rin sa akin yan before. Yung isang beses, parang yung Toblerone nila dun may less than na, uh, less din yung price dapat. Tapos, pagdating sa counter, hindi. Nung pina-double check, less nga. Eto, tinamad na ako eh. Pero ito, yan, naka-sale to, two hundred lang to. Instead na three hundred plus. <clears throat> Yung chocks, yan. hundred fourteen lang ang outside doon, napakamura. one hundred twenty plus ata to sa Puregold. At ito yung aking fish oil. Yan. one four nine nine, three hundred twenty-five capsules. Ito naman yung favorite namin doon na para siyang ano eh, hindi ko ma-explain. Parang bagoong ang dating. Ano lang, two hundred sixty-nine ata. Tapos ito naka-sale, sixty-nine lang. Tapos ito mga Watson's drinks na ginger ale. Favorite namin yan. And ito yung sabi ko sa inyo, yung bagong Pepsi. Strawberries and cream. Yung isa cream soda ang flavor. Ito, lagi akong bumibili nito. Yung um, para siyang butter pero made from olive oil lang. Tapos, Chilsang. Ito yung isa pa namin pinunta doon, yung calamansi extract. Yan. Tapos may bago kami itatry itong real lime. And then itong klasiko na tomato and basil. May nabili kasi si Man na uh, tawag doon. Andito eh. Ito, sun-dried tomatoes. Yan, so gagawa tayong pasta.
And then, ito, buy one take one. Um, cinnamon bread, tapos ito, cheese, cheese something, cheese, cheese Twix, <laughs> parang ganun, twist, cheese twist. Yan. Ito sa Dali na namin to pinamili. Kaya magsasamgyupsal kami. Mas mura yung seaweed sa Dali. Bumili rin chips si Bale. Tapos, ano pa yung binili niya dito? Noodles, tsaka <laughs> mackerel. And ginger brew. Yan. Ah, Lucky Me. Yan. Yung sa S N R, yung mga napamili namin, umabot ng six seven. Pwede na. Dati nakaka ten K kami doon. Eh ngayon, medyo tight ang budget. Kaya tipid-tipid. <laughs> Dati dampot lang ng dampot eh. Tapos one, one four nine nine pa sa six plus is yung aking ano, um, fish oil. Anyway, kasuhin muna namin yung babies. Merienda tayo. Tapos na kumain ng mga babies na walking na rin sila. Pero may isa pa silang walking mamayang six thirty hanggang seven. Tapos ako may work pa ako. Um, supposedly eight P M Pero agahan ko, mga seven thirty. Hanggang nine thirty yun, mga ganun. Kagabi kasi inabot na ako ng almost ten. Turon. Hmm. Good morning! Kakatapos lang naming mag-walking at pakain ng mga baby. So mag-breakfast na kami dahil ako'y may work pa. Meron tayo ditong avocado. Ito yung nabili namin sa Sampaloc Lake. Um, yung bagong lugawan na na-discover namin doon, doon sila nagbebenta. seventy per kilo. Ayan, namumurahan na ako ha. Kasi, uh, akala ko yung eighty per kilo, mahal na. Yung pala sa iba, kagaya kay Lakat, I think two forty yung sabi ni Kat per kilo sa Santa Rosa. Ayan, tapos ito yung nabili naming buy one take one na tinapay sa S N R. Naku, huwag kayong bibili, hindi masarap. <laughs> I mean, masarap naman sana siya, kaso luma. Kaya siguro naka buy one take one. Especially ito, yung cheese something. Itong cinnamon bread, medyo okay pa. Hindi tayo low carb today. Pero kung ito lang yung kakainin ko, low carb. Kaso yan, bumili kami tinapay. So, sayang naman. Tapos itong avocado ay lalagyan natin ng salt and pepper. Masaya na ako sa ganun. Yung last time, yung overripe, nilagyan ko ng condensed milk. Pero ito, hindi pa naman siya overripe. So, salt and pepper. Okay na yun. Hmm, ayan siya. Sayang, alam niyo ba, yung nabili namin sa somewhere in Laguna na isa, ibang variety. Mas maliit siya. Ang sarap makunat-kunat. Eh, tikman natin to. Iba din yung itsura.
Okay. Kutsara. Wala yung kutsara ko. Yung sa pinanghalo ko lang naman to ng tsa. Let's taste. Mm, masarap din. Makunat-kunat din. Pero hindi siya masyadong matamis. I mean, hindi naman katamisan yung mga avocado. Pero siya, mas bland siya ng compared dun sa isa. Pero okay lang, favorite ko avocado. Mm. Kain muna kami. Kakatapos ko lang mag-work, it's past eleven, tapos na-walking ko na yung mga babies. Si Mahal naglinis siya ng buong bahay. So, magluluto lang ng mga mabilisang lunch. Adobong tokwa na may itlog, tsaka yung vegan na parang liempo. Pero hinahanap ko yung binili namin sa Malaysia. Gagayahin kong parang ano. Meron silang parang ano dyan, pantimpla. Eto, yan. Yan, parang adobong itlog. So, try namin to. Baliktad pala. Ayan. Anong tawag nila? Palo. Chinese five spice stew yung tawag. Parang adobo, no? May baboy tapos may nilagang itlog. So, try namin. Hindi ko napakita sa inyo kasi instant lang naman to. Basta ipriprito ko lahat tapos iboboil ko yung egg. Tapos nakalagay dito one liter water. Dami ah. Kalahati lang siguro gamitin ko. Tokwa tsaka yung vegan liempo. Tapos lagyan ko ng sauce nito. Yun lang. Pakita ko na lang sa inyo yung final product. Ayan na yung ating niluto. Mm. Para siyang adobo pero may five spice. Natikman ko na, masarap. <laughs> Mas dark lang yung itsura sa picture. Sa personal, hindi masyado. May tira pang munggo yung kahapon. Ganyan kami. Walang nasasayang na pagkain sa amin kahit kinabukasan okay lang. Mm. Yung lasa nito, similar sa humba. Manamis-namis. Ah. Hindi ko lang alam kung may mabibili kayong ganun dito. Pero ang brand niya is Ajinomoto. Mm. Tikman natin yung itlog.
Tapos yung sauce pala.
Hmm.
Nagre-reklamo akong dami eh. Pwede ilagay sa kanin.
Okay.
Mm. Sarap ng itlog. Bagay. Mm. Malapot na yung munggo ko. Tapos yung nilagay ko sa munggo ay kangkong kasi <laughs> naubusan kami ng malunggay. Pwede naman, masarap naman. Hmm. Hindi ko ata napakita to sa inyo kahapon. Yung nagmunggo ko. Hindi ko sure. Good afternoon. It's three P M Nagyayaya akong bumili ng mga buhangin para sa poop ng mga <laughs> babies. Kasi pag nagpo-poop sila, tinatabunan namin ng konting buhangin bago ilagay sa dustpan. Diba? I don't know if that makes sense. Basta parang ganun. Tapos si Bailey, gusto kong bilhan ng mga graba para yung outside ng kanyang bahay kapag ka umuulan ay hindi maputik. Kasi ngayon, ang putik kapag nauulanan. Anyway, gagawa lang ako ng coffee. At magka-car wash din tayo kasi sobrang tagal na ng last car wash namin. I think three weeks. <laughs> Magbaba lang ako ng decaf na coffee. Ano ba yun? Dito ko ba siya lalagay? Ah, siguro, sige, dito na lang. Habang gumagawa ng coffee, <laughs> kwento ko lang. Ang haba na agad ng hair ko, oh. Ang bilis tumubo. Nagtitipid pa naman kami. Kaya, pag nagpapagupit, gusto ko sana yung sobrang maikli. And namimiss ko na yung bangs ko, so baka magpa-bangs uli ako. And gusto kong dumaan din ng Dali kasi bibili ako ng all-purpose cream na mura. Gagawa tayo ng keto na condensed milk. Kasi yung, usually yung condensed milk maraming sugar, di ba? May nakita ko sa YouTube kung paano gumawa ng keto condensed, as in zero sugar talaga siya. So ito hindi ko na nilagyan ng condensed milk, ano lang, sucralose lang, tapos uh, decaf, tapos itong oatside. Yan, our coffee's ready.
Let's taste test yung ginawa kong coffee. Hindi masyadong malamig. Kulang sa yelo, pero ang sarap. Tapang. Kulang yung yelo na nalagay ko. Yan, dito kami magka-car wash yung taglilima, no? <laughs> Seryoso, dito kami nagka-car wash. Dahil ano, ayan o, yung hinuhulugan ng limang piso. Since laging maulan dito sa amin, sayang naman kung yung mamahaling car wash pa. Bago maghulog ng limang piso, dapat nakatutok na yun kasi biglang ano yan. Ayan o, bubukas yan paghulog. Car wash muna kami. Yan, may shampoo din naman tong car wash na to. Limang piso din yung shampoo. Yan, malinis na si Chloe sa halagang twenty pesos. Kasi apat na beses kami naghulog ng limang piso. Tatlo para sa tubig, isa para sa shampoo. Nasa hardware na si Mahal ayun nagtatanong. Yan, ganyang buhangin kailangan namin. Tapos, malalaking graba para kay Bailey. By the way, yung aming car wash, umabot lang siguro siya ng mga fifteen minutes. O, diba? Medyo ano lang, pag mainit, medyo papawisan konti, pero okay naman.
sixty-two. Isang sako.
Ang isa, okay lang.
Ganyang kalaki.
Mga ilan kailangan natin?
Ha? Hmm, apat.
Ang dami naman. Dalawa lang muna.
Ang konti nun, tingnan mo yung tsura niya, no? Ang liit.
Ah, o sige, apat. Eh, walang graba. Hmm? sixty-two din.
seventy yung gram.
Ah, seventy yung sako ng graba. Itong buhangin, sixty. Yan, ganito kasi yung kailangan namin, yung hindi masyadong pino. Yan, ganyan. Uy, binuhat namin mula sa sasakyan hanggang dito. Yan, dito ilalagay yung ibang buhangin. So, itulak na natin para ikakalat. Diyan kasi sila nagpupuk tsaka ihi. Aray, ang bigat. Ayan.
Hmm, gusto na agad gamitin. Kulang nga ang isa. Buti dalawa yung binili natin. Tapos kalat-kalat lang natin. Ganyan. Hmm.
Pwede na. Medyo konti.
sixty-two pesos eh. <laughs>
Mahal.
Dagdag gastos pa. So yan yung reason kung ba't namin gustong bumili ng buhangin.
Isa.
Tapos yung graba dito. Yan, para hindi maputik si Bailey dito. Oh. Putik oh. Diyan namin lalagay yung graba. Efi, halika na. Pandir. Tapos na silang mag-walking at kumain. So ngayon, bago umakyat, pinupunasan natin ang paa. Nakikita ka ba kayo? Ng wipes. Gastos na nila sa wipes eh. Next time, bibilan ko na lang kayo ng bimpo. Tapos lalaban-laban natin yun. Mas matipid yun. Environment friendly pa. Pati puwet pinupunasan. Next. Enter, ikaw naman. Hmm. Ito sanay na eh. Si Pretty hindi sanay. Pretty! Bigel, ikaw na. Bigel, dali. Pakita mo kung gaano ka kabait. Tapos ka na, Pander. Si Baby Girl lang. Diba ang bait ni Baby Girl, lapit agad sa kuya niya. Pretty, hindi ka na. Hmm. Wow, pakitang gilas. Tapos na, Baby Girl. Pretty, ikaw na. Pakitang gilas sa camera, lumalapit. Pag walang camera, hindi yan lumalapit. Hinahabol pa namin yan. Hindi ka nakikita, tinakpan ka ni Baby Girl. <laughs> Pakitang gilas to, oh. Di ba pag walang camera, eh, nagwawala to. Ngayon, mabait siya. For the vlog daw. Hmm.
For the cloud.
For dinner, magluluto lang ako ng fries. Fries ang dinner namin. <laughs> Itong fries na gamit namin sa bahay, ito din yung gamit namin sa business. Kasi sobrang nasasarapan kami dyan. Pati itong mga powder, hindi ko pwedeng pakita. <laughs> Kasi, secret, lasa siya talagang ano, sobrang close sa Potato Corner. Siguro mga ninety percent yung closeness nila. Kaya tuwan-tuwa kami dyan. Sa, sa sobrang sarap yan, kahit kami personally, yun yung kinakain namin. Luto na yung first batch. Ito ay barbecue.
Hmm.
Mm, ganda ng itsura, no?
Nga pala may dito.
Tapos may isa pa kami, cheese naman mamaya. Isa pang mapagmamalaki namin dito sa fries namin, kahit hindi na siya mainit, masarap pa rin siya. Mm, hindi kagaya ng ibang fries.
<clears throat> McDo.
Ah, <laughs> kami. Pag malamig na, hindi na namin bet. So ito, sarap pa rin. Lalo na pag ganito, bagong luto. Anyway, magbutay na ako sa inyo. After nito, mag nood-nood lang kami tapos pahinga na. Good night!